So mao din ni ang buhok sa nakakuha sa akong free tul-id diri sa Iligan City. Ug ang buhok day ani ni ma'am no kay grabe na jud siya kauga. Anyway, karon day no kay pag-usbo na nako ang mga words oy. Kay lagi ba na warningan ako ni Daddy M, please lang. Kay kuno halata ra daw kuno kay ko sa tanan day nga ako ang gi-business ni nga ako ang account. Ug sugod karon no kay dili na mo kakita sa mga product nga ako ang panggamiton. Kay lagi mao to hinungdan ngano na suspended to nga ako ang 300K followers. Kay abi man gud ni Daddy M nga tanang gamit nako day is sponsor na. Ay kumbaga day ba day is gibayran ko ana, please lang. Mao nang di daw siya gusto makakita sa akoang mga vlog o mga brand sa mga product bitaw. Mao daw to isa nga na-suspended ang ako ang 300K followers. Kay lagi makita man gud ang mga product nga ako ang gipanggamit ba. Ay merese oy tiurok ang ako ang page oy. Mao nang dili na jud ko pwede magpakita-kita pa sa akoang mga gipanggamit ani. Og dili na sa daw ko dapat magpahalata kung unsa man gali daw nga akong gitarbaho ba. Ay kumbaga day ba day nga ako aning ginegosyo nga trabaho. Ay dada kasamok ni Daddy M kay di siya gustong madato ko ani, please lang. Anyway, balik data sa akong gitul-id ani mga adlawan no. Kung unsa ka uga ang iyang buhok mao na po ni ka shiny karon. Kay dani naman lagi ka shiny ang iyang buhok karon, pati buaya ani day digyas oy. Og mao ra day to no, bye mo oy.